Nang mapansin ng matandang magsasaka na pakagat na ang dapit hapon, pinasya niya ng iligpit ang mga gamit at umuwi na. Napangiti pa ang matandang lalaki habang nag-aasikaso sapagkat nangako ang kanyang may bahay na magluluto ito ng sinampalukang palaka, ang kanyang paborito. Mga palakang kay tataba na maingat na hinugasan, pinirito sa taba ng baboy tapos ay matagal na ginisa sa luya, ilang dahon ng oregano at tanglad. Tapos saka ilalagay sa mainit na sinampalukang sabaw na napakaraming gulay. May sawsawan pang patis at kalamansi. Napalunok ang magsasaka, umahon ang laway sa nakatikom na bibig. Akmang isasara na niya ang pinto ng kamalig nang may isang tinig na nagsalita sa kanyang likuran. Kagyat siyang lumingon at nasilayan ng isang matipunong lalaki na may kataasang hindi ordinaryo. Bahagya itong yumukod, tinanggal ang sombrero na suot. Nangunot ang noo ng magsasaka nang mamalas ang magandang mukha nito. May tipid ngunit sinsero itong ngiti na binigay sa kanya bago nagpakilalang isang dayo sa kanilang baryo. Isang alahero. Tinanong ng magsasaka kung anong maipaglilingkod sa matikas na lalaki. Tila ba, saglit pinili ng dayo ang mga salitang bibigkasin bago nilahad ang niloloob. Kulang pa ba ang sampalok? Hindi ba gaanong maasim? Agaw ng may bahay sa tila wala sa sariling magsasaka. Ilang paghikop lang ang ginawa nito ngunit ang isipan ay hindi naagaw ng masarap na hapunan. Ni hindi nga ata narinig ang sinabi ng nagtatakang asawa. Nagkatinginan na mag-ina, hindi sanay sa walang kibong padre de pamilya. Mandi, hindi kayang tikisin ang katahimikan. Isang malakas na pagtapik sa balikat ang binigay ng may bahay sa lalaki na siyang nagpabalik sa diwa nitong gumagala kung saan. Ano bang nangyayari sa'yo? Nag-aalalang tanong ng may bahay. Sa halip na sumagot, tinapon ng magsasaka ang mata sa nag-iisang anak na babae na sa kanya rin nakatingin. Marahil sa paningin ng mga magulang, ang kanilang anak ay walang katulad, lalo kung lumaki itong mabuti. Saglit pang natanga ang magsasaka sa maamong mukha ng kanyang dalagang puno ng pag-aalala ang bilog ang mga mata. Sa baryong tinitirhan nila, napakaraming dalaga ang kaedad nito. May mas magaganda pa nga. Kaya labis ang kanyang pagtataka kung bakit sa dinami-dami ng mga kadalagahan sa kanilang lugar, ang tahimik na anak pa ang napili ng lalaking dayo na pakasalan.
Ho? Yun lamang ang nasagot ng dalaga sa ama nang sinabi nitong may lalaking dayo raw na hinihingi ang kanyang kamay. Aba eh, bakit hindi siya umakyat ng ligaw upang magkaalaman muna? Hindi natin ibibigay ang nais niya ng ganoon lamang kabilis. Ano bang tingin niya sa ating anak, kambing o inahing baboy na maaaring bilhin ora-orada? Anang may bahay na nagsasandok ng pangalawang mangkok ng maasim na sabaw. Pumayag, pumayag na ako. Mahina nitong sabi na kinatingin ng sabay ng mag-ina sa kanya. Nangatwiran ang magsasaka. Hindi niya rin daw alam kung bakit siya napa-oo. Tila ba namatanda raw siya o nadala sa matamis nitong mga salita sapagkat naramdaman daw niya ang sinsero sa bawat katagang binibitawan ng lalaki na tila ba walang maiging gawin sa mga sandaling iyon kundi ang sumang-ayon. Hindi niya rin alam kung bakit. Itay naman, ni hindi ko pa nga ho nakikita ni anino ng lalaking yun. Paano naman ho kung hindi ko siya magustuhan? At bakit yun naman ho ako basta-basta binigay na lang agad? Hindi, hindi niyo na ho ba ako mahal? Pabigat na ho ba ako dito? May hinampong wika ng dalaga, sinamot lang ama. Kagyat itong tumabi sa anak, kinuha ang mga kamay nito. Humingi ng tawad. Sinabing maging siya hindi niya rin alam kung paanong napapayag siya ng lalaking dayo. Ang hinampong nararamdaman ng dalaga ay tila naglaho nang makitang tila naluluha na ang ama sa desisyong hindi nito inaasahang nagawa. Bakas sa mukha ang pagtataka at pagsisisi kung bakit nga nagawang ipagkasundo ang anak sa isang estranghero. Ang sabi ng lalaki, darating daw ito dalawang araw matapos ang kanilang usapan. Bibisitahin ang dalaga upang formal na magpakilala. Tapos sa susunod na pagdalaw ay kukunin na nito ang dalaga at aanyayahan na lang ang mga magulang sa kasal na kinabukasan mangyayari bago magdapit hapon. Ganon kabilis, preparado na ang lahat na para bang matagal na itong talisuyo ng dalaga. Bagamat naniniwala naman na hindi namalikmata o anuman ang magsasaka, kinibit na lang ng mag-ina ang lahat hanggat walang lalaking nagtatao po sa kanilang bakuran upang hingiin ang kanyang kamay, hindi sila maniniwala ng tuluyan. Ngunit ang kanilang pagbaliwala sa anunsyong hatid ng padre de pamilya ay naparam.
Sapagkat pagdating ng ikalawang araw dapit hapon, maagang umuwi ang magsasaka. Kasalukuyan itong nakasalampak sa sahig, nagagayat ng mga mais. Nasa banggarahan naman ng ginang, may hinuhugasang gulay. Nagsasaing naman sa palayok ang dalagita nang may maulingan silang tumatawag sa bakuran. Kagyat siyang sumilip sa bintana. Sinino ang hindi kilalang boses? Wala naman siyang nakita sa kanilang bakuran na lubos niyang kinataka. Tila kasi ang boses na tumatawag sa kanyang pangalan ay kay lapit-lapit lang. Naigtad pa ang dalaga nang makisilip sa kanya ang ina. Kapwa nila hinahanap sa labas ng bintana ang tumatawag na lalaki. Tinatawag ang pangalan ng dalaga. Akmang tutungo sa pintuan ang huli, ngunit saglit siyang pinigilan ng kanyang ina. Sandali lamang. May mali sa paraan ng kanyang pagtawag. Anito na muling pinakinggan ang boses sa labas ng bahay. Nangunot ang dalaga. Hindi agad nasakyan ang sinabi ng kanyang ina. Ngayon lang ako nakarinig ng ganyang pagtawag. Pangalan mo ang sinasabi. Hindi man lang magpasakalye ng tao po. Tila namutlang wika ng ginang sa natitigilang dalaga. May kasabihan kasi noon ng mga matatanda. Ang mga bisita raw, lalo na yung hindi pa tuluyang nakakatungtong sa bahay ng pakay, ang unang sasabihin ay tao po. Ibig sabihin, pinapakilalang sila ay tao. Isang kauri. Sapagkat hindi raw kayang sabihin ng mga nilalang ng dilim o ibang elemento ang pagsisinungaling na iyon sa kanilang sarili. Ikakatwa sila ng kanilang tunay na katauhan kapag sila ay nangahas na magsinungaling. Lalabas ang tunay nilang anyo kung nagbabalat kayo man sila. Tao po. Ibig sabihin, ako ay tao. Ako po ay tao. Muling pinakinggan ng mag-ina ang boses na hindi nila alam kung saan nanggagaling. Malinaw na pangalan lang ng dalaga ang kanilang naririnig. Ang napat ng mag-ina ay binasag ng padre de pamilya. Tumayo ito mula sa ginagawa. Tuloy-tuloy itong lumagpas sa kanila at binuksan ang pinto. Nang buksan, tumambad sa munting pamilya ang makisig na estranghero. May dalang bayong ng mga prutas na hindi sa kanila pamilyar. Bagamat may alinlangan, tinanggap ng dalaga ang estranghero. Ito ang unang beses na may nagtangkang maningalang pugad sa kanya. Katulad ng kanyang ama, tila nabatubalani rin ang dalaga sa lalaki. May kalakip na paggalang ang bawat salitang binibitawan nito. Ang niluluhog na pagsinta sa dalaga ay punong-puno ng sinseridad. Sa maiksing sandaling pagkakausap nila, aaminin ng dalagang nakuha nito ang nais ngayong gabi. Napaoo siya na sumama sa susunod nitong pagbalik.
Naging mabilis ang mga araw. Natagpuan na lang ng mag-asawang pinapanood nila ang pag-iisang dibdib ng kanilang anak na nabibihisan ng puting bestido at may koronang bulaklak sa ulo. Katabi ang lalaking dayo. Kasama ang ilang piling bisita at kamag-anak nila, ginanap ang kasalan sa ibaba ng burol. Dapit hapon, may munting entabladong tatlong baitang din ang taas, kung saan nakatayo roon ang bagong mag-asawa. Ang nagbabasbas, isang hindi kilalang pare. Bagamat nakaabito, tila wala silang mawawaan sa mga sinasabi nito. Ibang lengguwahe kasi. Bilang lang sa kamay ang dumating sa panig ng lalaki. Tingin nila, banyaga katulad nito. May kataasan, may mapusyaw na kulay ang balat, kay gagandang lalaki at babae rin. Hindi man madalas magsalita ang mga kamag-anak sa panig ng lalaki, nababasa naman nila sa mukha nito na masaya ang lahat sa nangyayaring kapalaran ng lalaking dayo. Gawa sa makakapal na bungkos ng bulaklak ng puting dapo ang may kalawakang espasyo na pasirkulong kinalalagyan nilang lahat, maging ang nilalakaran ng babaeng ikakasal patungo sa munting entablado ay nalalatagan ng nasabing bulaklak. Nagkukulay kahel ang langit nang tuluyang matapos ang seremonyas sa kanilang pag-iisang dibdib. Tapos iginiya sila sa isang parte ng burol kung saan may malaking gazebo at ilang mahabang hapag at silya. Nakahain roon ang mga pagkaing ni sa hinagap hindi nila akalaing matitikman. Nangingibabaw ang malaking parte ng prutas at gulay sa bawat bandehado. May kanin na rin naman at mga ulam na kani-kanilang pinagsaluhan lahat. May kombo pa di kalayuan na tumutugtog ng napakalamyos na awitin. Tila isang panaginip ang lahat sa mata ng dalaga, maging sa pananaw ng kanyang mga kamag-anakan at pamilya. Nang matapos ang masayang salo-salo, nagpaalam ang bagong mag-asawa sa mga magulang ng dalaga. Nagmano ang dalawa, bago tuluyang sumakay sa kalesang napapalamutian pa rin ng puting bulaklak ng dapo, maging ang kabayong humihila rito. Tila nakaramdam ng matinding antok, sinandig ng babaeng bagong kasal ang pisngi sa balikat ng asawa, na agad naman siyang kinabig at niyakap. Namalayan na lang niyang binubuhat na siya patungo sa malapad na katreng gawa sa solihiya. Ngunit may makapal na kutsong bahagya siyang lumubog sa sobrang lambot nang siya ay tuluyang hiniga roon. Dala ng pagod, agad nakatulog ang babae sa bisig ng matipunong asawa.
Sa kailaliman ng gabi, naalimpungatan ang babae sapagkat nararamdaman niya ang makapal na balahibong tila nakabalot sa kanyang katawan. Minulat niya ang mga mata, ngunit bumuglaw lang sa kanya ang kadiliman. Gumapang ang kanyang mga palad. Naghanap. Kinakapa ang katawan ng asawa ngunit ang makapal na balahibo lang ang kanyang nakakapa sa kadiliman. Nauulinigan niyang may mahihinang paghihilik. Nang tinangka niyang bumangon, mandi na alimpungatan ang humihilik na katabi. Muling naghanap ang kanyang mga palad. Wala, ni hindi niya makapa ang katawan ng asawa. Ang nakabalot sa kanyang katawang mabalahibo ay kumilos. Tila humaplos sa kanyang braso at leeg. Nakaramdam siya ng pamilyar na damdamin ng kapayapaan, kaya pinili niyang muling humiga sa tangkang pagbangon sana. Mainit ang makapal na balahibo, panangganang sa malamig na gabi. Sinubsob niya pa ang muka. Nakarinig siya ng buntong hininga ngunit komportableng komportable siya sa kalagayan, kaya pinili na lang niyang pumikit at muling matulog. Kinabukasan, nagising ang babae sa mainit na sikat ng araw sa kanyang binti. Pupungas-pungas siyang bumangon. Nakayakap pa rin sa kanyang bewang ang makisig na asawa. Tulog pa rin. Hindi maiwasan ng babaeng humanga sa panlabas nitong anyo. Tinatanong pa rin kung anong meron sa kanya sapagkat siya ang pinili nito. Hindi niya maiwasan bumulong ng pasasalamat sa may kapal. Naging mabuting asawa ang lalaki sa babae. Umaalis ito sa umaga. Sabi, nagbebenta ng alahas. Umuuwi bago magdapit hapon. Nililibang niya ang sarili sa paglilinis ng may kalakihang bahay na bato at malawak na hardin habang nagpapalipas ng araw. Bago magdapit hapon nga, nakahanda na ang kanilang hapunan at sabay silang dudulog ng asawa. Tuwing ikapitong araw ng linggo, hinahatid siya sa kanyang mga magulang upang hindi siya tuluyang mabagot sapagkat wala siyang ibang kapitbahay. Ang piniling lugar kasi ng kanyang asawa ay sa gitna pa ng kakahuyan. Bago magdapit hapon, sinusundo siya nito. Napansin ng babaeng nagbago ang kanilang tahanan pagtagal. Ang simple nilang kubo ay naging bahay na bato din. Hindi na rin nagsasaka ang kanyang ama. May mga trabahador na ito sa bukid at nangangasiwa na lang ito ng pagbebenta ng mga gulay at prutas na naaani. Sa lahat ng magandang biyayang natatamo sa araw-araw, wala nang mahihiling pa ang babae. Maginhawa ang kanyang buhay, maging ang kanyang mga magulang. May isa lang siyang hindi maintindihan talaga.
Tuwing natatapos silang magniig ng asawa at hihipan nito ang lamparang nagiging tanglaw ng kanilang mainit na sandali at siya ay makakatulog sa pagod, nagigising siya sa kailaliman ng gabi. Wala na ang matinong katawan ng asawa. Sa halip, yakap na niya ang makapal at mainit na balahibong tuwing kumikilos at hahagod sa hubad niyang katawan ay mabilis na binubura ang saglit niyang kalituhan at pagtataka. Minsan, sinubukan niyang hindi matulog kahit pagod na ang kanyang kamalayan. Napagtanto niyang tuwing lalaganap ang dilim sa kanilang silid, unti-unti nagbabago ang katawang yakap niya. Mas lumalapad ang bisig. Ilang beses rin niyang namalayan ng ilang matutulis na kukong humagod sa kanyang likod. Bagamat hindi lumikha iyon ng sugat ni guhit sa kanyang balat, sapagkat nang sinuri niya sa malapad na salamin kinabukasan, alam niyang hindi pa rin iyon sapat upang pakalmahin ang tumitinding paghihinala sa kanyang isip. Alam niyang hindi iyon normal na bagay. Kung paano nito kayang burahin ang lahat ng alinlangan tuwing yakap siya nito at hinahapkan, nginangatngat naman siya ng alinlangan maghapon tuwing hindi niya kapiling ang asawa. Gustong-gusto niyang itanong, ngunit tuwing nagsasalubong ang kanilang mga mata, napapawi ang lahat ng kanyang alalahanin. Kaya naman isang araw, nang siya ay dumalaw sa mga magulang, kinonsulta niya ang bagay na iyon sa kanyang ina. Inay, maaari bang isangguni ko sa inyo ang aking suliranin? Mahinang wika ng dalaga sa inang sinadya sa silid nito. Umupo ang nag-iisang anak sa tabi nito. Saglit na patungo ang babae. Tila pinili muna ang mga salitang bibigkasin bago tuluyang nilahad ang gumugulo sa kanyang isipan. Naitutop ng ginang saglit ang isang kamay sa bibig habang pinagmamasdan ng anak na napalunok naman. Bakit ganoon? Hindi kaya ay... Anang ginang sa lalong nag-alangang babae. Sabi mo kamo nagbabago ang kanyang katawan tuwing mamamatay ang ilaw sa lampara. Hindi kaya may sa maligno o engkanto ang iyong napangasawa? Halimaw? O dili kaya isang demonyo? Sunod-sunod na sabi ng may bahay sa babaeng namutla. Aaminin niyang may kilabot na gumapang sa kanyang katawan, ngunit sasaglit lamang iyon. Paano niya magagawang magalit sa asawang walang masamang bagay at gawi na sa kanya ay hinarap ni pinaramdam?
Mabait ito, maalaga, mapagmahal, at napapaligaya siya bilang babae. Iyon nga lang ay labis siyang nag-aalala sa pagbabagong katawan nito tuwing lalaganap na ang dilim. Sa saglit na panahong magkasama sila, pinakaiibig na niya ito. Dangan nga lang at, "Heto, sindihan mo ito upang malaman mo kung anong klase siyang halimaw. Baka takot siya sa liwanag kaya sa dilim lamang siya lumalantad. May basbas ng simbahan ng kandilang yan. Gamitin mo." Payo ng ina sa babae. Ano hong gagawin ko kapag nakita ko na po yung tunay niyang anyo? Litong tanong naman ng babae. Umuwi ka rito sa atin. Tatanggapin ka namin ng ama mo. Ano pang saysay ng pagpisan mo sa asawa mong nagiging halimaw pag wala na ang liwanag? Baka saktan ka niyan o ang masama ay patayin ka pagtagal. Anang ina ng babae na marahas na kinakaskas ang bawat brasong pinaninindigan ng balahibo. Nang gabing iyon, matapos nga ang kanilang pagniniig at pinatay na ng lalaki ang ilaw sa lampara, hindi nagpasakop sa antok ang babae. Nakiramdam ito saglit at nang maulinigang humihilik na ang asawa at nararamdaman ang mabalahibo nitong katawan, maingat siyang bumangon. Kinuha sa ilalim ng kumot ang kandilang bigay ng kanyang ina at posporo. Naramdaman niyang dumausdos pa ang mabalahibong braso sa kanyang puson nang siya ay bumangon. Bagamat nanginginig ang mga daliri, napagtagumpayan niyang ikaskas ang palito sa bahay nito. Nang magtingas, agad niyang tinapat sa mitsa ng kandilang hawak. Lumiwanag ng bahagya ang paligid. Saka lang niya tinapon ang mga mata sa asawang katabi. Tila ba umakyat ang kilabot sa kanyang buong katawan nang tuluyang masilayan ang kanyang asawa. Napalunok ang babae at nagkukumahog na bumaba sa malambot nilang katre. Nanginginig ang mga kamay na tinanglawan niya pa ang malaking nilalang na pumalit sa kanyang asawa. Malaki ito. Halos sakupin nga ang kanilang katre. Bilugan ng tiyan, may tengang kasing laki ng kanyang kamao, mahabang nguso, itim na ilong at mga kamay na may mahabang kuko. Maging sa mga paa. Kulay itim ang kabuuan ng mabalahibong katawan. Isang itim na oso. Natutop ng babae ang bibig sa pagpipigil na sumigaw. Nanginginig ang isang kamay na hawak pa rin ang kandilang nagbibigay ng liwanag sa napakalawak nilang silid.
Akmang aabutin na niya ang kamisong nalaglag sa sahig upang takpan ang kahubdan at magtatangkang umalis ng silid nang walang ano-ano, nagsalita ang oso, boses ng kanyang asawa. Ni hindi ito kumilos sa kinahihigaan, ni hindi man lang dumilat.
Nabawasan ba ang pagtangi mo sa akin? Ang kaanyuan ko bang ito ang magpapasya kung patuloy mo akong mamahalin? Sabihin mo agad kung hindi mo kayang tanggapin ang kahinaang ito, kapalit ng walang maliw kong pag-ibig sa'yo. Palalayain kita.
Hindi inaasahan ng babae ang kalmadong reaksyon ng kanyang asawang nasa katawan ng malaking oso. Ni hindi ito sumingasing, ni nagpamalas ng mga reaksyong inaasahan niya. Nang magmulat ito, ang nabasa niya sa itimang mga mata ay siphayo, kalungkutan, at pag-ibig. Ano nga naman ba ang masamang pinakita nito sa kanya mula sa unang araw na sila ay magkasama hanggang ngayon, ilang buwan na silang magkasiping? Lahat puro kabutihan, puno ng pagmamahal ang bawat haplos, kahit palaganap na ang dilim. Dapat bang husgahan niya ito sa nasumpungang kahinaan nito? Ang mga matang sa kanya ay tuwirang nakatitig ay lumamlam pa nang mariing itong pumikit. Hindi na nagsalita ni kumilos. Hindi alam ng babae kung ano ang tunay nitong katauhan, ngunit mahalaga pa ba yon kung handa siyang mahalin ng lalaki nang walang maliw, kung siya ay tanggap nito ng buo? Sino siya para hindi ipagpatuloy ang nararamdaman niya ring pag-ibig rito? Tila natunaw ang lahat ng alinlangan ng babae. Sa halip na suotin ang kamisong hawak, binitawan niyang muli ito sa sahig. Lumakad ang mga paang walang sapin, pabalik sa malapad na katre. Hinipanan ang sindi ng esperma, pinatong katabi ng lampara. Nang muling lumaganap ang dilim, ay sumampa sa malambot na higaan. Wala nang alinlangan na dinikit ang katawan sa malago at mabuhok na nilalang. At tulad ng mga gabing nagdaan, siniksik pa ng babae ang sarili sa malapad nitong dibdib. Muli niyang nadama ang kapayapaan, ang pagiging komportable. Wala siyang sinabing ni anuman, ngunit pinayagan na niya ang sariling matulog. Yumapos ang bawat braso ng oso sa hubad na katawan ng kanyang asawa. Sa nakapikit niyang mga mata, sumungaw ang ilang patak ng luhang hindi niya napigilan. Lubos ang kanyang ligaya. Nabura ang siphayo na naramdaman niya kanina lang. Tanggap siya nito sa kabila ng kahinaan na natuklasan.
Hindi na siya mangangamba. Maigi na lang talaga hindi siya napagod sa ilang beses na pagkabigo. Sa ilang beses na pag-iwan sa kanya tuwing natutuklasan ang isa niya pang anyo, tuwing dumaraan na magdamag. Maigi na lang talaga. Hindi siya napagod na muling magmahal.